May mga itlog na kinakailangang ingatan upang hindi mabaog. Gaya nito, itlog ng manok. Pero alam nyo ba na mayroon ding mga itlog na kinakailangang mabaog? Gaya nitong itlog ng mga stemborer. Kapag ito ay napisa at nagiging larva, ay magdudulot ito ng malaking pinsala sa ating palayan. Kaya upang baugin ang mga itlog na ito, kailangan natin gumamit ng Repulse Insecticide. Ang Repulse ay isang systemic insecticide na pumupuksa ng iba't ibang uri ng mga pesteng insekto sa ating palayan. Kasama dito ang leaf folder at ang mga stem borer. At dahil sa kanyang systemic mode of action, magtago man ang mga uod sa ilalim ng puno ng ating mga palay ay wala pa ring lusot, sapagkat may kakayahan itong manuot sa lahat ng sistema ng ating mga pananim. At gaya nga ng sinabi ko kanina, ang Repulse ay hindi lamang pumapatay ng mga uod ng leaf folder at stem borer, kundi ito ay may kakayahan ding bumaog ng mga itlog. Kaya kung gusto mong baugin ang mga itlog ng stem borer at mapigilan ang pagkalat nito sa ating palayan, gumamit ka na ng Repulse Insecticide. Ang Repulse ay isang produkto ng Texicon Agriventures na mabibili sa lahat ng branches ng Ellen's Agrivet Supplies.